Hi mga moms! Welcome sa aking panibagong video! Ngayon nga ay wala na namang magawa ang inyong momshi, kaya ito naisipan kong i-make over ng very very light lang naman itong dining set ko at magpapalit din ako ng kurtina mamaya-maya. Inuna ko na nga muna itong table.
Itong aking dining
Ganito na pala mga mami, pag nasa bahay lang tayo, ang dami nating naiisip gawin. Kaya ayan, napag-isipan kong alisin na muna to at nagsasawa na ako sa itsura nito. Kaya papalitan ko siya maya-maya. Stay put lang kayo dyan at makikita natin ang kalalabasan nito. Kaya yan, pinunasan ko muna, nilinisan ko muna bago ko ilagay yung cover na nabili ko siya online. So nagandahan ako. Actually, hindi to para dito. Sa ano talaga yan, para sa center table ko sa sala. Since masikip pa naman yung sala ko, kaya dito ko muna siya ilalagay sa aking dining table. At kasyang-kasya naman siya sa aking cute na ano, hapagkainan. Kaya yan, nilagay ko na nga yan siya. Ang ganda niya guys kasi ano siya, napaka ano niya, elastic. Pwede mo siyang i-adjust or i-ano. Kaya tama lang naman yung laki niya sa aking dining table. Kaya yan, pinagkasya ko na nga dyan. Ayan. Ano nga ako dyan. Ayan, may makulit sa gilid, nakatingin-tingin sa akin. Hayaan mo na lang yung baby ko na yan kasi ayaw matulog. Kaya dyan muna siya magkukulit sa tabi ko. Ayan, tapos na ang aking table. Ay, napag-isipan ko nga, hindi ko na napakita, namitas pala ako ng plants ko dyan sa baba namin. Kaya nilagay ko muna sa center table. Sa mga oras nga na yan, nag-umpisa nang umiiyak tong aking makulit. Gusto nang magpakarga-karga, kaya hininto ko nga muna yan saglit. At yan, kinarga ko muna.
Siyempre, itigil muna kasi nagmamanya ang
At ito, pinagpatuloy ko ng paglagay ko ng kurtina dito sa kabilang side ng aking bintana. At ito na siya. Finished product na nga pala sana yan guys. Kaso naisip ko na bakit di ko lagyan ng ganito sa gitna. Kasi may mga candies naman ako dito na nakatabi. Lagay ko kaya. Ganito kaya ang gawin ko. O ayan, di ba? O, see? See, kaya, ayan na. Tapos na ako. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video. Salamat sa inyong panunood. Sana huwag kalimutang i-share, i-comment, at i-likes nyo na ang video ko. Suportahan nyo sana ako. Salamat po sa inyong panunood.